Arestado sa raid sa Kawit, Cavite ang isang suspect sa pagbebenta ng iligal na droga. Na-recover din sa bahay ng suspect ang hinihinalang droga, ilang baril at mga bala. Balita hatid ni John Consulta, exclusive.
Yan, lock nyo na yan.
Pagbaba sa kanilang assault vehicle, agad pumwesto ang tauhan ng SWAT Cavite sa bahay na ito sa bayan ng Kawit. Ginamitan ng battering ram ang harapang pinto para mapasok ang bahay. Mabilis na pinaligiran ang kwartong ito kung saan daw nagtatago ang kuwarenta y singko anyos na suspect na si Manuel Ortega. Di na nanlaban ang target ng arrest warrant na di umano'y sangkot sa illegal na droga.
Ikaw ay naaresto namin ha, nasalang pag-iingat sa pagtataglay ng iligal na droga.
Siya ang lumalabas na uh, nakokontak ng isang mga uh, bumibili ng illegal na droga doon. Meron siyang mga runner, meron siyang mga distributor, at uh, siya raw talaga ang nagpipinance sa mga illegal na droga doon.
Bukod sa di pa matukoy na dami ng hinihinalang shabu, na-recover din ang ilang armas at daang-daang bala. Mali namang tinanggi ng suspect at mga kaanak ang alegasyon.
Hindi po totoo lahat yung binibintang lang sa akin na nakuha nila.
Yung mga baril daw po, sir, na nakuha po.
Hindi, may lisensya po yun. Pasensya lang po dahil po negosyante po ako.
Hindi kami yumaman sa droga. Matagal kami naghirap diyan.
Ito ay, ay ating uh, ipapa-cross-match sa ating crime lab para malaman natin kung ito ay nagamit sa ibang krimen. Sa pangunguna po ng ating bagong provincial director na si Police Senior Superintendent Estomo, patuloy po ang ating uh, maigting na paglaban sa illegal na droga, uh, baril at uh, most wanted person dito sa Cavite.
John Consulta, G M A News.